Good morning, good morning sa ating lahat. Good morning, mga kainday. Ayan ang aking si Mingming, oh. Talaga namang feeling niya, kanya yung kama, oh. Tingnan nyo, guys, ayan ang kanyang bisyo. Basta ako'y nandito, lagi siya dito sa aking kwarto. Ayan, ayan, ayan. Ayan, guys, oh, nasolo niya, nasolo niya. At ayan, oh, nakikiramdam pa talaga siya, nakikiramdam pa talaga siya. Tingnan nyo, guys. Ang aking si Luna. Siya po, guys, si Luna. Pangalan niya ay si Luna. Talaga po, guys, napaka-sweet ng pusang yan. Malambing. Mabait. Pero may time pong makulit din. Pag hindi siya pinapansin, nagpapapansin. Alam nyo, guys, kung paano siya magpapansin? Lalapit siya sa akin at yung kanyang buntot ay ipupulupot niya sa aking binti. Paulit-ulit, paulit-ulit, hanggang sa siya'y mapansin. Ganun, guys, ang kanyang ano, technique para siya'y mapansin ko, guys. Lalapit at yung buntot niya laging ipupuyopoy sa akin. At kung saan masikip, dun siya lagi sumisiksik. Yan ang bisyo niya, guys. Matutulog na yata po siya. Kaya atin pong pabayaan lang. Tingnan ko lang, guys, kung anong gagawin niya. Kung talaga siya itutulog na. Yun, guys. Oh, ay, hindi pa. Ay, kimarites pa siya. Ay, kimarites pa siya. Kunyari, nagtutulog-tulugan, pero yung tenga niya, eh, ano, nakikichismis. Luna! Luna! Tutulog ka na? Ah, inaantok talaga. Siya, guys, ay malinis kasi lagi ko siyang pinapaliguan. Kaya okay lang tumabi sa amin. Lagi siyang tumatabi sa akin at doon sa aking anak na panganay kasi yung panganay ko talaga ang gusto ng pusa. Kasi ako dati ayaw ko talaga ng pusa. Tsaka ang husband ko ayaw niya ng pusa. Kaso, syempre, tinanggap na rin kasi gusto ng aking anak. At iyan nga, guys. Talaga namang masarap pala ang may pusa. Nakakaaliw. Kahit siya ay talagang PG.
<laughs> Bakit ko nasabing PG, guys? Alam niyo yung kahit kakakain niya lang, gusto na naman kumain. As in, talagang parang di siya nabubusog. Ganun ba talaga ang pusa? Yan, nakatulog na siya, guys. Tuluyan na siyang bumagsak. Tuluyan na siyang nawalan ng malay. <laughs> Yun lang, guys. Pinasilip ko lang sa inyo ang aking si Luna. Para naman na-update kayo sa aking alagang pusa na napakabait at napakakulit din. Yun lang po. Salamat sa panunood. Hanggang sa muli. Mag-ingat po tayo palagi. God bless.